Hi guys! Ngayon guys, tayo ay mag-harvest ng saging. Kung nakikita nyo po yan, wala na po siyang dahon. Tuyo na po yung dahon niya, kaya kailangan na natin siyang kunin. Kaya, ayan, kukunin natin siya. Sige. Ito guys, oh. Wala na siyang ano. Abot na abot ko lang po. Abot na abot ko lang po yung saging niya, oh. Ang baba po. Dito lang po ito sa likod ng bahay. Ang saging niya, oh. Ayan guys, nakuha ko na yung saging. <laughs> Ang haba po. <laughs> Saka, ito po ang blessing ng kalikasan. Ayan. Hmm, matigas na po siya, kaya kailangan na natin siyang anihin. Harvest time na po. Saging. Thank you so much. Follow for more. Bye-bye.